Merong package. Ay, salamat Panginoon. Napakasarap talaga yung pagkagising mo sa umaga, yung hindi ka na magsho-shovel ng snow eh, no? Suminghot ng malamig at preskong hangin sa labas ng ating bahay. So by the way mga kainags, ano, meron nga palang trending ngayon, nako, about sa mga vlogger, ano, merong mga vlogger, tungkol sa mga vlogger ang content natin ngayon, mga ugali ng vlogger. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Mga karakteristik ng vlogger, yan. Grabe, meron ngayon ito, Facebook, ano siya, Facebook vlogger siya, platform. Abe, yung ano, alam ko naman putok na putok na to sa balita, ano. Yung si Ferdinand. <laughs> Yung 'di ba dati nakadiscover ng Pilipinas, 'di ba si Ferdinand Magellan? Parang ganun din siya mga kainags, ano, looper, no? Philippine Looper. Yan, nililibot niya yung buong Pilipinas para daw sa makuha niya yung Guinness Book of Record. Yan. <laughs> Makikisawsaw muna tayo. Yan. <laughs> Sa mga trending ngayong araw na to, <laughs> pambihira naman. Hindi, naano lang ako, napukaw lang yung attention ko gawa ng parang ang daming mga nag-react ng negative doon sa kanyang naging ugali at naging reaction sa hindi magandang pagtanggap sa kanya sa Negros Oriental ba yon, ano? Nako, nagano siya kung ano yung mga sinabi niya, bakit daw parang hindi siya naging VIP, parang hindi raw siya pinapansin, hindi katulad sa ibang lugar na pinuntahan niya sa Pilipinas na talagang ginawa siyang very important person. <laughs> Inasikaso siya kumpara doon sa Negros, hindi raw siya naasikaso kaya naglabas siya ng hindi magandang hinaing.
Paliwanag ko na rin, no, kasi kaya medyo nahirapan akong ikutin yan eh. Medyo masakit kasi sa damdamin yung mga salita ang pumasok sa akin diyan. Mahirap naman yun na naglalakad kami sama ka ng loob. Ikaw ba naman sabihan ng andyan na si Philippine Looper, palamunin ng bayan, sino hindi sasakit ang loob doon? Nasundan pa nga doon sa ano, nung nasa LGU na tayo, nasundan pa na.
Nako, yun ang hindi isa sa mga magandang ugali ng vlogger mga kainags, ano. At pasok muna tayo sa loob, doon natin pag-usapan mga kainags. Baka marinig ako ng kapitbahay ko rito. <laughs> Masira araw nila. <laughs> Yan. Oh, by the way, mga basher, pasok! Yan. <laughs> Eto na si Inags, bira na! Ayan, oh, Inags, ano. Yan, dapat yung pagiging vlogger, eh, dapat eh, cool tayo dyan, syempre. Cool. Pinasok natin yan eh. Pag pinasok natin ang social media at vlogger, eh talaga naman eh, samot-samot saring Lahat nandyan na. Kaya pagka ikaw ay madamdamin, balat sibuyas, eh medyo talo ka talaga, no? Talo ka. Lalo na pag nagsalita ka ng hindi maganda sa mga kinaiinisan mo. Nako, talagang puputaktihin ka. <laughs> Kaya sa mga vlogger, ano lang tayo, cool. Alam natin dapat kung saan tayo nakapwesto. Siyempre, di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo, pinasok natin tong pagiging vlogger, eh syempre, di ba? Handa tayo dapat sa lahat. Especially sa mga bashing, mga critics, lahat ng papansin sa'yo na hindi maganda, dapat nakahanda tayo dyan. At huwag tayo maging balat sibuyas, di ba? Tapos kasi mayroon pa siyang sinabi na nabasa ko sa Facebook, no? Wala raw siyang balak sumikat. Hindi ko alam kung sino nagsulat nito. Nabasa ko lang, nakita ko lang sa YouTube or Facebook ba to. Nabasa ko lang, ano, hindi ko alam kung sinong nagsabi to or totoo bang sinabi niya. Nakalagay sa sulat eh, na ayaw niya raw sumikat. Hindi niya raw balak sumikat. Siyempre mga kainis, yung pag sinabi mong wala akong balak sumikat, hindi ko ninanais na sumikat ako sa pagiging YouTuber o pagiging vlogger, eh, red flag na po kaagad yan. Para po sa akin, ano, red flag na po yan. Pero meron namang iba na talagang sinasabi nila, katuwaan lang, gusto ko lang mag-post sa Facebook or gusto ko lang mag-upload ng video sa YouTube. O, di ba? Meron siguro mga gano'n na ayaw rin talaga nilang sumikat. Pero kapag ikaw ay regular ka nang nag-a-upload ng mga videos mo sa YouTube or sa Facebook, abay, hindi mo na talaga ano yan, hindi talagang gusto mo nang sumikat niyan, syempre. Kasi kung katuwaan lang, wala kang balak sumikat, siguro mag-upload ka lang, di ba? Mga isang piraso, di ba? Sa loob ng isang buwan, isang beses, o sa loob ng isang taon, siguro, mga 5 beses ka lang mag-upload, di ba? Pero syempre naman, pagka talagang para sa iyo ang YouTuber o para sa iyo ang pagiging influencer, content creator, kahit isang beses ka pala mag-upload at pag inay pumutok, boom, trending ka na, sisikat at sisikat ka talaga, wala ka talagang magagawa. So napakaswerte nga ni ano, no, ni Ferdinand. Sino ba yun? Ferdinand Looper, no? Looper, Philippine Looper. Nako. Eh ngayon, trending na trending siya, sobrang sikat na sikat pa siya, pambihira. Ako dito, lahat pinagagawa ko. Ang bihira. Mas marami pa yata yung basher. <laughs> Lahat ginawa ko na, tumatakbo na ako sa snow, lahat, lahat ginawa ko na. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari sa akin, pambihira. <laughs> Kinamumuhian pa rin, pambihira naman. Yun, mga ganun, mga kainis, ano? Isang beses niya lang ginawa. Actually, hindi ko nga kilala yan si Ferdinand Looper, no?
Ano ang pangalan nun? Nandito eh. Sa Facebook eh. Ito. Actually, nakita ko. Ito, yan. Oh, yan. Yan, yan, yan. Siya yan. O, di ba? So yun, mga kainags, ano? Hindi ko siya kilala actually. Nakilala ko lang siya kahapon lang. Nagtrending yung ano, puro mukha yung mga nasa thumbnail ng YouTube ko eh. Pati sa Facebook nung ni Mahal na Reyna, nakita ko, nandun din, ano. Sabi ko ba, mukhang sikat na sikat to, no? Na-curious ako, pinanood ko. Abe, nagalit nga raw siya kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, no? Hindi nga raw siya na asikaso ng maigi. Sabi niya, hindi na ako pupunta dyan, ano, o aalis na ako dito kasi hindi naman magandang pagtanggap sa akin dito. <laughs> Hindi na. So yun na nga, sabi, syempre, sa may mga nag-comment ng mga vlogger, mga reaction, sabi nila, pagka hindi ka na naglibot yan sa lugar na yan, ibig sabihin, hindi buong mundo yung malilibot mo. So, di ba? Pero sabi niya kasi, para daw sa Guinness Book of Record yon. Para daw sa Pilipinas yon, hindi daw para sa kanya yon. <laughs> So may mga reaction yung mga ibang vlogger. Nako, hindi yan para sa Pilipinas. Anong tingin mo sa amin? Pinagloloko mo kami. Nako. Eh, ang ginagawa mo na yan, hindi naman para sa Pilipinas yan eh. Para sa sarili mo lang yan. <laughs> Di ba? Eh pag ikaw sumikat, kumita ka ng pera sa mga pinagagawa mo dyan, eh ikaw lang naman ang makikinabang niyan eh. Hindi naman kami. Di ba? Ikaw lang ang kikita dyan. Tsaka yung gobyerno ng Pilipinas, siyempre pag nagbayad ka ng tax, kung magbabayad ka ng tax, o di ba? O pag binagbayad mo ng tax yan, siyempre, mapupunta sa gobyerno ng Pilipinas yan. O, di ba? Or minsan doon sa mga flood control, ano. <laughs> Reaction lang tayo, mga kainags, ha. Tsaka, ano, mga kainags, ano, meron kasi ako napanood din na merong hawak na Guinness Book of Record. Nalibot niya buong mundo. Buong mundo, napanood ko yan eh. Tapos, nalibot niya ang buong mundo sa loob ng 50 years daw. Foreigner eh. Napanood ko. Tapos eh, si Ferdinand Looper nga raw, sinasabi nila, naghahabol ka na makakuha ka ng Guinness Book of Record na malibot mo ang buong Pilipinas. Eh wala na, meron nakakuha buong mundo, hindi lang isang country. So meron yan, napanood ko rin sa YouTube kahapon, mga kainags. O, di ba? So maraming mga nag-react, maraming mga nainis, nagalit. Wag mo sasabihin na para sa Pilipinas yung ginagawa mo, pinopromote mo yung Pilipinas, ganun. Eh, <laughs> bago mo i-promote yung Pilipinas, eh sikat na sikat na yung Pilipinas. <laughs> I mean, medyo ano rin kasi ako na nakapag-react din ako ng konti, sabi ko. Nagulat kasi ako as a vlogger, mga kainis. Nagulat din ako sa naging reaction niya. Na parang nagtampo. Alam mo yung nagtampo? <laughs> Yung siyempre, pagka vlogger ka, mga kainis, dapat eh, malawak ang pag-iisip mo, no?
Malawak. Mag-isa ka lang, lagi natin tatandaan yung mga vlogger, content creator. Mag-isa ka lang kumpara doon sa mga manonood sa'yo. Wala kang laban sa mga yan. Di ba? So, basahin mo lang, ay, tanggapin mo kung ano yung mga nababasa mo, di ba? Ganun talaga, eh, pinasok natin yan, eh. So, yun yun, dapat matibay ka, di ba? Sports, sports lang, ganun. Wag magre-react doon sa mga negative comments ng iba or kung may mga nakakasalubong ka man ng mga haters mo or basher mo, may marinig ka man, eh, wag kang magre-react as long as hindi naman foul yung mga, 'di ba, mga sinasabi sa iyo. Pero kung ganun lang, hindi ka lang, 'di ba, hindi ka lang nabigyan ng VIP treatment, <laughs> nagtampo ka na, kumbaga nagkaroon ka na ng tantrum daw, tantrums, nagalit ka na. <laughs> So yun, mga kainags, ano. Yun lang, nakita ko lang. Nakita ko lang talaga siya. So may mga ganun talaga. Kaya ako, mga kainags, ano, pag may mga nakikilala ako mga nagsisimula pa lang ng mga nagba-vlog or may mga kaibigan tayo mga nagba-vlog, ang lagi kong sinasabi sa kanila, never, never niyong sabihin sa mga content nyo, sa mga vlog nyo na wala kayong balak sumikat pag nag-upload kayo ng videos. Sabi ko, wag na wag niyo sasabihin nyo kasi <laughs> sinong lolokohin natin? Lelong nating panot yan. <laughs> Hindi, para sa akin lang naman yan, mga kainags, ano. Sabi ko sa kanila, basta may mga nakikilala tayo, wag niyo sasabihin na wala kayong nais or hindi niyo pinapangarap na sumikat sa mga platform, social medias. Sabi ko sa kanila, wag niyo sabihin niyo. Sabihin niyo na yung totoo. Kaya kayo nag-upload, syempre gusto niyo kumita, o gusto niyo makilala. Yun, lahat ginagawa niyo yung effort, di ba? Good vibes, lahat ginagawa niyo kasi masaya kayo dyan eh, passion niyo yan eh. Kaya gusto kong sumikat, gusto kong kumita, syempre. Pero syempre, hindi porke sinabi mong gusto mong kumita, gusto mong sumikat, gusto mong makilala, eh makukuha mo ng ganong kadali. Hindi po, syempre paghihirapan mo yan, paghihirapan natin yan. Lahat ng mga kaek-ekan <laughs> na pwede natin gawin. <laughs> Lahat, pagiging epal, kupal, yan. <laughs> Para lang makuha natin yung atensyon or makakuha tayo ng atensyon ng mga manunood at matutuwa sa atin. Yun ang mas maganda. 'Di ba? Pero hindi lahat ng mga pinagagawa natin, kahit na maging masaya ka sa vlog mo, eh merong matutuwa. 'Di ba? Meron at meron talagang maiinis sa'yo, especially pag nakikitang, 'di ba? Masaya ka. Tsaka wag na wag mo ikikwento yung buhay mo kasi syempre sigurado magkakaroon ka ng basher niyan. Yung buhay mo na mga accomplishment mo sa buhay, o di ba? Meron namang iba, pag kinikwento mo yung mga accomplishment mo sa buhay, nagiging inspirasyon at nagiging motivation para sa iba. Pero sa iba naman, ang dating sa kanila, mayabang ka, di ba? Kaya nga maraming nayayabangan sa akin eh, no? <laughs> <laughs> Kasi sinishare ko kung ano man yung mga simple lang, hindi naman mataas ang mga accomplishment ko sa buhay. Pero syempre, mga kainags, ano, ganun talaga. Pag nag-vlog ka, expect mo yung mga negative comments at expect mo na meron kang mamimit talaga dyan ng mga basher. Normal na sa mga vlogger yan. At kapag ka na nagkaroon kayo ng mga basher or nakabasa kayo ng mga negative comments, eh ganun talaga. Kasi nga pinasok natin tong vlogging industry. Dapat maging malawak ang ating pag-iisip. O, di ba? Ganun talaga. Sports. Di ba? Yun yung lagi ko sinasabi sa kanila yun. Kasi katulad doon, sabi ni, wala daw siyang balak sumikat, parang ganun eh, no? <laughs> Para kang nagtampo sa dagat. Para kang nagalit sa ulap. Parang ganun eh, no? <laughs> So, unang-una, walang kinalaman yung mga viewers or kung sino man sa mga pinagagawa natin, ano. Ang hangad lang ng mga viewers natin ay yun, libangan, yan. Magkaroon ng good vibes, mapangiti natin sila, yun lang naman ang ating ninanais. Hindi yung maglabas tayo ng sama ng loob sa kanila. Hindi, sa akin ganun, mga kainags, ano? Sa akin ganun, ano? Gusto ko kasi pag nagba-vlog ako, medyo, gusto ko puro good vibes eh, no? Good vibes. Yung mga personal, ano natin, mga nararamdaman, sa atin na lang yun. Sa atin na lang yun. Hindi naman natin maiwasan minsan na makapaglabas ng ating mga hinaing. Pero don't take it seriously. Di ba? Hindi yung social media ang... So sabihin na natin yung totoo, magpakatotoo na tayo, di ba? Mas maganda na yung nagpapakatotoo tayo kasi diyan tayo mamahalin ng ano, ng mga viewers natin. Especially ng mga haters natin. Yan. <laughs> Ang bihira. Oops! Uminom na naman ako ng kape. Baka sabihin niyo na lang, paulit-ulit na lang ako, painom-inom lang ako ng kape. Lagi ko pinapakita sa inyo sa vlog ko, uminom ko ng kape. Pambihira naman. Tapos may nagsabi pa, o may nag-comment pa. Pag summer daw, lagi ko raw pinapakita, nagtatabas daw ako ng damo, ng lawn grass. <laughs> Pag winter daw, ang papakita ko na naman daw sa vlog, nagsoshovel daw ako ng snow, nagkakaskas daw ako ng yelo sa sasakyan. Ganun lang daw. <laughs> Eh, anong gusto niyo ipakita ko? Pambihira naman. Hindi naman pwede yung summer, eh. Papakita ko sa inyo, nagkakaskas ako ng snow, eh wala namang snow sa summer, pambihira naman. <laughs> Tapos, eh, hindi naman pwede yung winter, eh, di ba? Magtatabas ako ng damo ng backyard natin, tsaka ng harapan ng bahay natin. Hindi naman pwedeng ganun, syempre, pambihira, no? <laughs> So yun, yung mga ganong comment, di ba? Syempre, ano na yun, hindi na natin masyadong iniintindi yun kasi out of nowhere na, kumbaga parang ano lang na lang yun eh. Makapag-comment na lang ng hindi maganda sa'yo. Pero sabi ko nga, hindi natin Inaano yung mga comment na yan. Pinasasalamatan natin lahat ng mga nagko-comment sa comment section natin at mga nanonood na sa atin. Yung mga comment sa mga comment, kahit na hindi maganda, negative, okay lang sa atin yan, mga kainags, no? Pasalamat tayo sa kanila. Tsaka siyempre, mas magpapasalamat tayo sa mga nagko-comment ng mga positive para sa atin. So maraming salamat. Katulad ako, mga kainags, ano, marami na rin ako mga na-encounter na mga basher ko, mga haters ko. Actually, meron nga akong binibilhan dito na isang tindahan. <laughs> Hindi ko na babanggitin. Eh, nakapila. Yung mga nauna sa aking customer, nakangiti siya. O, pinagbebentahan niya. Abay, nung ako na, eh, biglang sumimangot. Tapos parang nakaganon lang, oh. Anong sa inyo? Yung ba, <laughs> hindi maikubli yung ano eh, no? Nawala yung pagiging customer service. Kaya kung hindi lang masarap yung tinitinda nila, hindi ako bibili rin. O kung meron mang iba rito mabibili, hindi doon ako bibili sa kabila, eh, pambihira. <laughs> At tanggap ko yun. Tanggap ko yun. Normal yun. Normal sa reaction ng tao yan, eh, no? Yung merong, yung inis, yung galit. O, wala naman, hindi ko makilala yon, di ba? So, nung umalis na ako, yung sumunod sa akin, ang ganda ng ngiti niya. <laughs> Hello, ma, kumusta? <laughs> Eto, anong gusto niyo? O, bihira, o, di alis na lang ako. Eh, ganun talaga, hindi naman siya. Pinuntahan ko doon yung bibilhin ko sa kanila eh. <laughs> Tapos meron pa. O, di ba? Tapos nakapila din ako, mga kainags, ano, makapila din ako. Manunood ako ng concert eh. Aba, yung nasa harapan ko, mag-asawa. Ang bihira. Tapos nagba-vlog ako, ganun ang ganun sa akin. Ganun ang ganun, pag naririnig ako nagba-vlog ako. <laughs> Eh, yung salita ko, pabulong na yun kasi may microphone ako. Pero yung pala, malayo palang kilala na nila ako. Kinaiinisan na pala nila ako. Tapos dumating isang kakilala kong vlogger. Aba, eh biglang binati yung kakilala kong vlogger. Ay, kumusta, kumusta, ganun. Nagulat tuloy ako, sabi ko, ay, basher ko siguro to kasi imposible namang hindi ako kilala nito. Kaya nagiging guest din kasi ako dun sa binati nila isang vlogger. Pero sa akin, wala yun. Normal yun, mga kainags. Ano? Normal talaga yun. Nabigla lang ako. Normal. <laughs> Nabigla lang ako. Ito pala si Malarina. Sandali lang. So yun, mga kainags, ano, bawal maging balat sibuyas. Bawal maging sensitibo. Kasi pagka sensitibo ka at ikaw ay naging vlogger, nako eh, may stress ka. Ikaw ang talo. Ganon talaga, mga kainags, ano. Train yourself. Tsaka dapat eh, ano muna, pag-aralan munang maigi. 'Di ba? Para anumang lahat naman ng buhay merong dumarating na bagyo eh. 'Di ba? Pero pag yan ay napagdaanan mo, nalampasan mo, madali na lang yung mga susunod na bagyo dahil alam mo na kung paano i-handle. Teka, alis muna ako rito. Nandito na yung may-ari ng bahay.
Ayan, so wala na si ano yung may-ari ng bahay rito. <laughs> Umalis na. So mga kainags, ano, don't forget to subscribe po, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. At sana meron kayong konting natutunan doon sa mga balak maging vlogger, ano. Control your feelings, tsaka di ba? Wag nating pagalitan or sisihin or maglabas tayo ng ating personal na galit, ang emosyon natin sa mga viewers natin, sa mga manonood or sa vlog natin, mga kainags, ano. Always good vibes lang, maikli lang buhay, pili natin maging masaya. Maraming salamat po. Ay, dito pa pala. Si Mahal na Reyna. Akala ko wala na. Bye-bye!